Ang salitang blood money ay karaniwang iniuugnay sa salaping kapalit ng buhay, pagtataksil o pagtalikod sa prinsipyo. Sa kasaysayan ng Pilipinas, may isang yugto kung saan ang mismo mga lider ng rebolusyon ay tumanggap ng ganitong uri ng bayad, hindi mula sa mga kaalyado, kundi mula sa kalaban. Ito raw ay kapalit ng kapayapaan o kapalit ng katahimikan. Ngunit sa mata ng ilan, ito raw ay walang iba kundi pagtalikod sa bayan. Kaya't kung iisipin, ang katiwalian, ang kompromiso o ang pagbebenta sa dangal ng bansa ay hindi bago, sapagkat bago pa man ang kasalukuyang mga lider, may mga nauna nang tumanggap ng salapi kapalit ng katahimikan at ginamit din ang salaping yun upang muling maghimagsik ng gulo o himagsikan. Ito ang kwento ng kasunduan sa BiakNaBato at ang perang dumaan sa maraming kamay sa ngalan ng rebolusyon o ng pansariling interes. Sa huling bahagi ng 1897, lumagda ng isang kasunduang pangkapayapaan ang pamahalaang kolonya ng Espanya at mga rebolusyonaryong Pilipino sa pangunguna ni General EmilioAguinaldo. Tinawag itong Kasunduan sa BiakNaBato. Isinagawa ito upang pansamantalang tapusin ang armadong tunggalian sa pagitan ng dalawang panig. Nakapaloob sa kasunduang ito ang ilang mahalagang probisyon, kabilang ang pagbabayad ng Espanya ng kabuuang halagang 800,000 piso bilang kabayaran sa pinsalang dulot ng labanan at bilang kapalit ng pagtitigil sa rebolusyon, pati na rin ang boluntaryong pag-alis ni Aguinaldo at ilan sa kanyang mga opisyal patungong Hong Kong. Unang ibinigay ang halagang 400,000 piso bago lumisan si Aguinaldo patungong Hong Kong noong December 1897. Pagsapit ng January 2, 1898, idineposito ni Aguinaldo ang naturang halaga sa Hong Kong and Shanghai Banking Corporation sa ilalim ng pangalang Aguinaldo and Company. Napagkasunduang idaan ang salapi sa pagbili ng mga armas at muling pag-aaklas sakaling hindi paparin ng Espanya ang mga ipinangakong reforma.
Kasama ni Aguinaldo ang mga kasamahan gaya nina Felipe Agoncillo, Mariano Ponce at Galicano Apacible. Si Apacible, na pinsan ni Jose Rizal at isa ring reformista, ang tumayong tagapangalaga sa pondo habang si Aguinaldo ay nagsimulang makipag-ugnayan sa mga Amerikano upang muling ipagpatuloy ang rebolusyon. Si Apacible rin ang namahala sa tinatawag na HongKongJunta, isang pansamantalang pamahalaang rebolusyonario sa labas ng bansa. Isang malaking sigalot ang sumiklab nang si Isabelo Artacho ay nagpunta sa Hong Kong upang magsampa ng kaso laban kay Aguinaldo noong April 1898. Iginiit niya ang kanyang nararapat na bahagi ng pera mula sa kasunduan sa BiakNaBato kaya't na-freeze ang pondo sa bangko. Upang hindi maipit ang kilusan, nagpunta si Aguinaldo sa Singapore at iniwan ang tsekeng pirmado kay General Vito Belarmino. Ito'y upang magpatuloy ang paggamit ng mga kasapi sa pondo. Sa huli, tinanggap ni Artacho ang 5,000 pesos kapalit ng pagbawi ng kaso. Gamit ang bahagi ng pondo, nagpadala si Aguinaldo ng halagang 50,000 pesos sa American consul na si Rounseville Wildman upang bumili ng 2,000 armas at 200,000 na bala. Ang unang batch ng armas ay matagumpay na naihatid. Gayunpaman, sa pangalawang pagkakataon, nagbigay si Aguinaldo ng karagdagang 67,000 pesos, ngunit hindi ito naibalik ni Wildman. Nananatiling kontrobersyal ang pagkawala ng halagang ito. Hindi lamang armas ang pinondohan ng salaping yun. Ginamit din ito upang tustusan ang pamumuhay ng mga rebolusyonario sa Hong Kong at suportahan ang kanilang mga gawaing pangpropaganda sa iba't ibang bansa. Mahigpit ang pagmomonitor ni Galicano Apacible ng bawat galaw ng pondo. Maging ang personal na pagbili ni Aguinaldo ng medyas, panyo at kamiseta ay kailangan pang isailalim sa reimbursement. Maliit mang bagay, malinaw nitong ipinapakita kung gaano kainat at kaselan ang pamamahala sa pondo ni Apacible. Samantala, ang ikalawang bahagi ng indemnity na nagkakahalaga rin ng 400,000 pesos ay hindi naibigay kay Aguinaldo. Sa halip, ito'y ipinamahagi ng mga Kastila sa mga rebolusyonaryong naiwan sa Pilipinas.
Nagkaroon ng panibagong tensyon ukol sa pondo. Pinangungunahan ni Pedro Paterno ang panawagang hatiin ang indemnity ng pantay at ibigay ang kalahati sa mga pinunong nagpatuloy sa pakikibaka sa Pilipinas. Dahil dito, ipinatawag niya ang isang pagpupulong sa Malacañang noong January 1898 upang ayusin ang pamamahagi ng salapi. Kabilang sa mga tumanggap ng bahagi ng pondo ay sina Francisco Macabulos na nakakuha ng 14,000 pesos, si Miguel Malvar na nakakuha ng 8,000 pesos, si Mariano Trias na nakakuha ng 6,000 pesos, Artemio Ricarte na nakakuha rin ng 6,000 pesos, at si Paciano Rizal na kapatid ni Dr. Jose Rizal na nakakuha ng 305 pesos at 140 pesos. Maging ang mas maliit na halagang naitala ay nagpapakita ng lalim ng pangangailangan, katulad ng kay Mariano Llanera na 50 pesos at 70 pesos para sa pamasahe ng kanyang pamilya. Ang pinakamalaking bahagi ng pondo na 89,500 ay napunta kay Pedro Paterno upang ipamahagi sa ibang sundalo ayon sa napagkasunduan sa pulong sa Malacañang. Ipinakita sa mga dokumento na bawat transaksyon ay may katumbas na resibo at lagda mula sa parehong panig. Tatlong opisyal ng rebolusyonario na sina Pio del Pilar, Baldomero Aguinaldo at Urbano Lacuna ang lumagda sa huling tala ng pamamahagi na may petsang April 6, 1898. Hindi rin lubos na malinaw kung ang pondo ay tunay na umabot sa karaniwang kawal o kung mas nakinabang lamang ang ilan sa matataas na pinuno. Totoong may mga naitalang tulong para sa ilang lokal na unit at leader, ngunit hindi tiyak kung ang mga ito ay sapat at pantay na naipamahagi sa hanay ng mga mandirigma. Habang lumilipas ang panahon, lalo ring umiigting ang pag-aalinlangan sa pamamahala ng pondo. Mismo ang mga rebolusyonaryong naiwan sa BiakNaBato ang lumagda sa isang resolusyon noong December 29, 1897 na nagpapahayag ng pagkadismaya sa pag-alis ni Aguinaldo at sa malaking salaping napunta sa kanyang pamumuno habang sila'y naiwan upang ipagpatuloy ang laban. Samantalang ang mga nasa Hong Kong ay inakusahan ng ilang Pilipino ng pagiging maluho sa paggamit ng pondo. Nilinaw naman ni Aguinaldo sa kanyang mga liham na sila'y namumuhay ng matipid. Sila raw ay kumakain lamang ng sinigang araw-araw upang hindi magalaw ang prinsipal na salapi.
Sa huli, ang tinaguriang dugong salapi ng rebolusyon ay hindi naging sanhi ng kapayapaan, kundi naging mitsa pa ng mas matinding digmaan. Nang magbalik si Aguinaldo sa Pilipinas noong May 1898, ang ilan sa mga armas at operasyong pinondohan ng salaping mula sa BiakNaBato ang naging tulay sa pagkakakamit ng pansamantalang tagumpay. Ang pondo ng BiakNaBato ay higit pa sa salapi. Ito ay naging simbolo ng tiwala at pagdududa, ng kasunduan na pansamantalang nagpatahimik ngunit siyang nagbigay lakas upang ipagpatuloy ang laban. Sinubukan mang bilhin ang katahimikan, hindi mabibili ang mithiin ng isang bansang nagnanais maging malaya. Ayan mga kamarites, natapos na ang ating kasaysayang kwento. Sa channel na ito, pag-uusapan natin hindi lang ang mga sikat na bayani, kundi pati ang mga misteryo ng krimen, kababalaghan, pamahiin, at syempre ang mga tinatawag nating kwentong barbero. Kung may gusto kayong ipaimbestigang kwento, comment lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako si Marites Historian at ito ang Kwentong Barbero, Chismis o Totoo.